Huwag na.
Game, game, game.
Huwag na. Hindi na kailangan.
Game, game, game. Para makita nila, para ako lang naman, yaman sila. Ah.
Ano sasabihin?
Ako lang naman, di naman, yaman sila kung makita nila. Di naman nila.
Tapos, anong sasabihin?
Game, tuloy, yung ating pag-uusap.
Hindi. Huwag na, huwag na, huwag na mag-video.
Yaan mo na.
Hindi yun.
Game, kaya yan.
Hindi, ang sa akin lang naman, ano, priority ko sa inyo, priority sa iyo, si Kuya Alan ay makapag-aral.
Oh.
Yun sa akin.
Hmm.
Hindi ako nanghingi ng kapalit. Ngayon, sabi ni mama mo, magbuborda sila.
Hmm.
Ni Tito mo Jeff, yung jowa niya, kukunin daw kayo.
Oh.
Ikaw, si Kuya Alan.
Hmm.
Sabi ko kay mama mo, okay lang, kunin mo sila. Make sure lang na mapag-aral mo silang dalawa. Kasi imagine, almost two years, three years, nagsama kayo ni Papa Jeff, ni Kuya Jeff, Tito Jeff.
Hmm. Hmm.
Sabi niyo, Tito Jeff, pinag-aral ba kayo?
No.
No. Diba? Anong nangyari?
No.
Diba hindi? Okay lang naman kunin kayo ni mag-board sila ni Tito Jeff, ni mama mo.
Kare.
Kunin kayo ni kuya mo at ikaw.
Kung stop.
Make sure lang na ipag-aral kayo.
Stop speaking.
Pero kung hindi, bahala na kayo.
No. Stop speaking.
Okay.
Kung kukunin kami ng tito o mama, yung ginagawa mo sa amin, magagawa ba nila sa... Kung yung ginagawa mo sa amin, magagawa ba nila?
Perfect.
Sa tingin mo? Yung ginagawa mo sa amin, pag, pag sakripisyo sa amin, mag-push, mag-aaral, magagawa ba nila?
Feeling ko hindi.
Oh. Sa ilang buwan nilang taon, hindi man lang kami sinabihan mag-aral kayo, mag, yung, ginawa ba nila?
Ilang tama yun.
Hindi hindi.
Tama yun. Oh.
Oh.
Yung isa sa
Kaya malaking pasasalamat na nakilala ka ng kuya, nakilala mo kami, na pinush kami, pinush mo kami mag-aral. Oh, nag-aaral naman kami. Hindi nga lang sa, hindi lang nga sa mga gayang aral. Oh, di nag-aaral naman kami. Oh.
yung nga sabi ko sa kanya, pwede mo naman kunin yung dalawa.
Hmm.
Ngayon, make sure lang na mapag-aral mo sila.
Hindi lang sa mapag-aral.
Hmm.
Kung kukunin kami, ba't makukuha nila kami?
Hmm. Kung kukunin nila kami, sasama ka kami. Kung kami, kung kami sasama sa mga ganyang borbor na yan, sa tingin mo sasama ka?
Sasama ka ga. Sasama ka ga. Sasama ka.
Kung sa tingin mo sasama ka?
Ewan ko.
Sa tingin mo sasama ka?
Hindi ko alam.
Hindi sa tingin mo.
Hindi ko nga alam.
Hindi sa tingin mo nga lang. Kumbaga, kumbaga, kumbaga.
Feeling ko hindi.
Oh. Yung hindi yun, tama yun.
Hmm.
Kasi kung sasama kasi nila, sa, kung sasama ako sa kanila, may papapalaba ako doon.
Hmm.
Sa kanila. Oo, alam ko, pag nasa mama kami, sarap buhay kami. Hindi nga, sarap buhay lang.
Parang masarap ang buhay.
Pag-iinggihan, pakain-kain. Pero, naisip ba, naisip ba nila na mag-aaral kami?
Hmm.
Ah. Sarap buhay, pero di naman nag-aaral.
Hmm. Ganun.
Oh, sinabi ka, sinabi ka nila, mag-aaral kayo. Oh, sino, sino ka lang nagsabi niya sa amin, di ikaw lang.
Sarap mo, sa, ang pagkakintindi ko na pag sinabing sarap ng buhay, ibigay, bigay lahat sa'yo.
Mm.
Pangailangan mo, lahat.
Mm. But, kaya ga kami nag-aaral para kunin lang sa'yo lahat.
Oh.
Oh.
Lahat ba ibinigay sa'yo?
Hindi.
Sa inyo?
Hindi.
Oh. Di ba hindi?
Mm. Ba't may sinabi ka kaming bigyan sa amin lahat?
Kung feeling ko, feeling ko, kung binigay sa'yo lahat ni mama mo at ni Papa Jeep, bakit kailangan nyo gumawa ng ibang paraan para lang mas, para lang matustusan yung gusto nyo,
Mm. Mm. Mm.
which is wrong. Sabi ko sa kanya, kay mama mo, <clears throat> okay lang naman, walang problema. Sino ba naman ako? Hindi ko naman kayo kaano-ano, hindi ko kayo kamag-anak.
Mm.
Ikaw mismo.
Kung kaano-ano ko naman o hindi sa amin, nagpapasalamat.